Yes, uh, nandito tayo ngayon guys sa Recto, Loyola. Uh, kung saan nakikita natin merong nagsasagawa ng uh, rally dito sa kahabaan ng Recto. At uh, sinarado nga nila itong kalye na to.
Pero tayo hindi hihiwalay sa mas malaki ang pang-isyu sa ating bayan. Unang-una ang korupsyon. Napakalawak ng korupsyon. Ang mukha ng korupsyon ay malinaw. Nandiyan si Sara Duterte na dapat natin panagutin. Nandiyan si Sara Duterte na dapat natin i-convict at ikulong. Andiyan ang pagnanakaw ng daan libo-libong pera ng ating bayan. Andyan si Marcos na dapat panagutin sa nangyayari sa ating bayan. Ang korupsyon, ang pagnanakaw. Ang pagnanakaw ay hindi lamang sa pinakamataas. Bumaba na yan hanggang sa pinakamababang antas ng pamamahala para karaniwan na ang pagnanakaw sa ating bayan. Ang issue na tinatawag natin ano ba ang tama at mali ay baligtad na. Kung ano ang tama, yun na ang mali. Kung ano ang mali, yun na ang tama. Ang isang tiyo ko na nagtrabaho, alam mo, nag, nagtrabaho ka sa gobyerno, ba't mahirap ka? Kailangan pala kapag na-retire ka, nagtrabaho ka sa gobyerno, dapat mayaman ka dahil sa pagnanakaw mo. Yun na ngayon ang pamantayan. Tama ba yun? Tayo, yun ang sinasabi natin mga bakla at tomboy ng lipunan. Dapat makikita sa iba pa mga tao. Ang nakakasama sa iba pang tao, sa pakikisama para sa isang pambansang demokrasya. Nakakatawa, gulat natin na hindi lamang sa pagkabuhay ng mga pamilya, tayo sa Pride Month na to. Dapat tigilan na ang panlilinlang sa taong bayan. Ang Pride Month ay hindi lamang isang araw. Ang Pride Month ay araw-araw. Araw-araw na dapat sa katotohanan.
Tayo, tao. Tayong tumatayo sa katotohanan.
Okay. Ay, parehas lang, Yabagiz.
Ah, di ba? Nakikita-kita naman tayo. <laughs>
Kanina pa ito?
Ngayon, ngayon ngayon lang kami nagpunta, pero kanina pa.
Ah, okay.
Parating mo lang?
Oo. Oh. Dami viewers ah. Record na lang ako, record. Saan?
Ang laki ng views niya. Umabot na isang daan libo.
Saan yun? Dito lagi?
Sa sa dulo.
Ano to mga nag-aarali na to? Mga kabataan? Mga estudyante? L G B T? Anong pinaglalaban?
Kaya sa kanila.
Ah, ng L G B T.
Eh, parang discrimination ba?
Ah, okay.
Makulay na umaga sa inyong lahat. Ang Makabayan ay nakikiisa sa araw na ito, June twenty-six. Kauna-unahang marcha ng Stonewall Philippines dito sa Mendiola para iginiit ang nagpapatuloy na paglaban ng mga L G B T para sa karapatan at kagalingan. Ito ay nagpapatuloy na paglaban kung matatandaan natin noong June twenty-six, nineteen ninety-four, ang Stonewall Manila ay nagmarcha at nagprotesta at kanilang mensahe noong panahon na yon ay dalawa. Una, na ang L G B T ay kabilang sa nakararaming naghihirap na sektor ng ating bayan, ng mga manggagawa, magsasaka, mangingisda, marangitang lungsod, indigenous peoples at iba pang demokratikong sektor. Pangalawa, ang sabi nila na hindi lalaya ang L G B T hanggat hindi malaya ang sambayanang Pilipino. Malinaw na mensahe, tatlumpung taon na ang nakalilipas. Hanggang ngayon, masasabi ba natin na malaya ang L G B T Q? Malaya ba ang sambayanang Pilipino? Sapagkat hanggang ang Pilipinas ay walang pambansang soberanya at hindi demokratiko, Hindi lalaya at hindi malaya ang sambayanan. Mga kasama, alam natin na ang ating bansa hanggang sa ngayon ay kinukumabawan ng imperialismo. Ang ating lipunan ay nananatili mga kolonyal at material kung saan ang imperialistang Amerikano ay nakikipagsabwatan sa komprador burgesya at sa malalaking kapital may lupa para alipin, para pagsamantalahan ang nakaraming nahihirap. Mga kasama, ngayon, kasama ng ating general sa pagbabaka ng L G B T Q, ang panawagan laban sa imperialismo ng ating sigaw, imperialismo! Good luck, M C. Alam na natin ang karanasan ng ating mga mamamayan, ng mga bata, kabataan, kababaihan at L G B T Q. Kung saan may giyera, merong pang-aabuso. Kung saan may giyera, ang Estados Unidos may karahasan. Kaya't malakas na ating panawagan, U S imperialist!
Tawanan ako ng kasama.
Number one terrorist!
Ibasura ang EDCA! Ibasura ang lahat ng di pantay na kasunduan with the United States! Itigil ang giyera! Itigil ang giyera sa Pilipinas sa panunulsol ng Estados Unidos at pag-aarmas ng Armed Forces of the Philippines. Itigil ang giyera sa Palestine. Itigil ang giyera sa Gaza. Itigil ang giyera sa Iran. Mga kasama, sa panahon ito, kailangan na palakasin natin ang ating kilusan laban sa imperialistang giyera.
Opo, nagbebenta po libro.
Handa na ba tayo? Handa ba tayo na isulong ang pakikibaka laban sa giyerang imperialista? Kaya sa araw na ito, kailangan tumindig ang ating mga kababayang L G B T Q para isalig ang ating Lakas sa sambayanang Pilipino para isulong ang pakikibaka para sa demokrasya at pambansang soberanya. Mabuhay ang mga L G B T Q! Maki Becky!
Huwag masyokot!
Maki Becky!
Huwag masyokot! Imperialismo!
Ibagsak!
Feudalismo!
Ibagsak!
Burokrata kapitalismo!
Ibagsak!
Si Marcos mismo!
Babagsak! Tunay na sa kasaysayan sa kauna-unahang Stonewall Manila, saksi ang kasaysayan sa militanteng diwa ng Pride. Kung kaya't patuloy natin itaas ang bandera ng bahaghari sa panahon sa pagbabagsak sa imperialismong U S kasama ang mamamayang Pilipino.
Sa pagpapatuloy na ating programa, tinatawagan po namin si Maria Cristina!
Maki Becky!
Huwag masyokot! Ang Becky ng Bayan!
Ngayon ay lumalaban!
Ngayon ay lumalaban!
Ang Becky ng Bayan! Maki Becky! Huwag masyokot!
Karapatan ng mamamayan!
Ipaglaban!